Belle Mariano and Kisses delavin, ipinagkukumpara ang tindi ng mga haters ngayon. Every time na may ganap si Belle, pilit siyang pinagkakaisahan ng kabilang fandom. Hindi pa rin natatapos ang fan war. Si Kisses pa rin daw umano ang nasa puso ni Donny at deserving sa spot na meron ito. Gigil naman ang mga fans ni Belle sa mga pinagsasabi. Masyadong below the belt ang mga paratang. Maging ready kayo sa pagtatanggol ni Donny. Iba magalit iyon kapag usapang Belle Mariano. Ito nga ang samot-saring komento mula sa mga supporters. Pambihira, palagi ikinukumpara ng mga tao. Belle. Minsan hindi na lang manahimik at tanggapin na masaya na si Donny. Talamak ang paninira, sobra kayo kung umasa sa kanya. Paano mas better yung idol ninyo? Iniwan nga si Donny para sa sarili niyang kagustuhan. Diba parang ang pangit naman ng ganon, iiwan ka sa ere, magpupunta sa ibang bansa. Siya yung unang gusto na mabuwag sila. Ngayon na nahanap na ni Donny ang better na babae na magpapasaya sa kanya. Big deal sa inyo? Tanggapin para hindi masakit. Buong angkan ng aktor, mahal na mahal si Belle. Kaya itigil ang bashing, walang Don Kiss. DonBelle forever na. Ilan lang yan sa mga samot saring komento mula sa mga DonBelle supporters. Anong sa inyo rito sa new update? Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.